Kain tayo mga kapanay. Kauuwi lang namin, namigay ulit kami ng rice. Ang pinamigay namin ngayon ay ito. Pulaw at saka sweet rice. Dalawang klase ng rice ang pinaluto namin. Ayan, may isang pirasong chicken. Alam nyo, nakalimutan ko pagtabi, ano? Naalala ko lang nung namimigay na kami, hindi ako nakapagtabi ng sa akin. <laughs> Kaya, yung namimigay kami, kumuha ko ng dalawang styro. O yung isa kay Usman, saka kay Mariam. Sa akin yung isa. Tapos yung tatlo, sabi ko ibigay niya sa kaibigan niyang tumulong sa amin. Tapos ay tiniluto ko na uh, beef. Beef gosha yata tawag dito. Hmm. Hindi ko na nilagay sa mangkok. Para tipid hugasin ba? <laughs> Tipid hugasin. Hmm. Hmm, sarap nito. Ganitong ganito yung sa handaan eh. Sweet rice sa kasalan. Kadalasang handa. Sweet rice tapos itong pulaw o kaya biryani na rice. Tapos may ulam na beef o kaya chicken. O di ba parang umatenda ako ng kasalan. Kain tayo. Itong sweet rice, marami itong kung ano-anong nilalagay. Coconut. Tapos itong ubas yata ito. Mga mani-mani, kung ano-anong mani. Mga almond. Tapos ito, mukhang olive to, ano? Ano sa tingin nyo? Olive ba to? Hmm. Ito, hindi naman siya grapes eh. Matigas eh. Ewan ko kung ano yan. Hindi ko malaman kung ano yan. Pero itong maliliit na to, grapes ito. Ang sarap ng ano to, yung combination. Ganito gustong gusto ko yan. Hmm? Sarap. Matagal palang lutuin tong sweet rice na to. Apat na oras yata o limang oras. Grabing tagal naman. Sa isip-isip. Sabi ng bayo ko, ganun daw. Pero parang ang tagal naman, ano? Totoo bang ganun katagal lutuin to? Pagod ako. Napagod ako kabibidyo. <laughs> Sarap. Puro buto naman pala.
Pero ang sarap ng pagkakaluto ko. Mukhang hindi masarap pero masarap. Mantika, oh. Konti nga lang binigay ko sa babae. Dahil konti lang niluto ko na yan. Tira lang yan eh, yung beef. Nung nakaraan nagluto ako ng beef, yung kalahati itinabi ko. Ayan, niluto ko ngayon. Hmm, puro buto. Hmm. Buto-buto nga yung pinabili ko. Eh, butong-buto naman. Eto, laman. Sarap, ang anghang. Hindi sana ako magbibideo yan. Kaso may mga nagme-message sa akin, Madam, magkain kain seri ka na. Ilang araw na akong walang ganang kumain. Hmm. Sasabayan kitang kumain para baka sakaling lumakas akong kumain. O sige, para sa inyo. Kain na na. Alam mo ng diet ngayon. Next month na lang. <laughs> Imbis na bukas na lang yung next month. Ayun na. Hmm? Sarap talaga. Ang sarap ng pagkakaluto ko ng beef. Hmm, kunwari lang. Siyempre, luto ko. Dapat sabihin ko mas... Pero masarap nga. Nakakachamba rin talaga ako minsan-minsan eh. Wala na. Buto. Ang sarap.
Sobrang tayong asukal nitong sweet rice na to. Kailangan to, magtatakbo ko ng isang oras sa treadmill nito. Baka kulang pa isang oras ko nito eh. Sarap. Kayo dyan, anong ulam nyo? Ako namimiss kong yung ulam, ano, buro. Burong isda. Tas gurami. Pinangat na gurami, ganyan. Kahit pritong gurami, yung malutong. Sado, sarap ng gurami, ano. Tas patola, nilagang patola. Isawsaw sa halubaybay, eh, sadong sarap. Wala na kasi ako halubaybay eh. May patola ako nabili, ay akong halubaybay. O kaya, patola, tas ang sawsawan. Halubaybay na may sampalok, ano, ilalaga yung sampalok sa halubaybay, sawsawan, sarap. Sado sarap po nun. Yung halubaybay sa sampalok, sawsawan. O kaya ilaga mo lang yung, yung sampalok, tapos pigain mo sa halubaybay, sado sarap. Wala na, oh. Hmm.